Minsan ba naiisip mo, paano kaya ako kikita kung wala naman akong malaking puhunan? Lalo na ngayong mahal ang bilihin. Kahit gaano ka pa mag-budget, parang laging bitin ang sweldo. Maraming tao ang gustong magsimula ng negosyo o side hustle. Pero natatakot kasi ang iniisip agad, malaking kapital, malaking risk. Yung tipong kailangan ng daang-daang libo para magtayo ng tindahan o bumili ng gamit. Pero ang totoo, hindi laging ganon. Hindi mo kailangan ng malaking halaga para magsimula. Minsan, ang kailangan mo lang ay simpleng cellphone, internet, o kaya maliit na space sa bahay. Ang puhunan? Mas diskarte at sipag kesa pera. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang 5 paraan para kumita ng extra income dito sa Pilipinas. Mga negosyong abot kaya, madaling simulan, at swak sa araw-araw nating buhay. Kung naghahanap ka ng side hustle na pwedeng simulan agad, ito ang para sa'yo. Unahin na natin yung pinakamadaling simulan kahit wala kang puhunan. Affiliate marketing. Simple lang ang ideya. Kikita ka sa pag-share ng products online. Halimbawa, mahilig kang mag-online shopping. Shopee, Lazada, or TikTok Shop. Kung may affiliate link ka, tuwing may bibili ng gamit na yon, may commission ka. Parang extra income habang ginagawa mo na rin yung normal mong gawain. Hindi mo kailangan ng sariling tindahan. Hindi mo kailangan ng stock. Hindi mo kailangan mag-deliver o magbenta face-to-face. Ikaw yung bridge. Ikaw yung magko-connect ng customer sa product. Isipin mo to, nag-post ka lang ng short video review sa TikTok tungkol sa isang mumurahing headset. May 3 bumili gamit ang link mo. Boom! May dagdag kita ka na. Kung consistent ka at marami kang naaabot na tao, pwedeng lumaki ng lumaki ang commission mo. Madali siyang simulan. Libre mag-sign up sa mga affiliate program. At mas malaki ang kita kapag marunong kang gumamit ng social media.
Ang puhunan? Cellphone, internet, at syempre, tiyaga sa pagpo-post at paggawa ng content. Kaya kung mahilig ka rin lang mag-scroll at mag-share, bakit hindi mo na gawing source of income, di ba? Kung gusto mo ng negosyo na madaling makita at magagamit ng mga tao sa paligid mo, may isa pa akong ideya na pwede mong subukan. Isang maliit na negosyo na pwede ring simulan sa kakaunting puhunan. Piso Wi-Fi Business. Isa ito sa mga pinakasikat na maliit na negosyo ngayon. Bakit? Kasi halos lahat ng tao may cellphone. Pero hindi lahat may sariling internet. Minsan mahina ang data, minsan mahal ang load, kaya kapag may piso wifi sa lugar, siguradong patok. Isipin mo, kahit maliit lang ang puhunan, mga 5,000 to 10,000 pesos, makakapagsimula ka na. Parang nagsiset up ka lang ng maliit na internet hub para sa mga kapitbahay at mga dumadaan. Kung may 15 to 20 users na gagastos ng 10 piso bawat araw, nasa 150 to 200 pesos na ang kita mo daily. Sa isang buwan, pwedeng umabot ng 4,500 to 6,000 pesos. Extra income na hindi mo kailangang bantayan araw-araw. At dahil nagbabayad ka rin naman ng internet buwan-buwan, parang nare-recover mo lang yung gastos at nagiging dagdag kita pa. Imbis na ikaw lang ang gumagamit, buong kapitbahay ang tumutulong mag-shoulder ng internet bill mo. Bukod sa kita, may dagdag pang benepisyo. Nakakatulong ka sa community, estudyante at mga taong kailangan ng internet araw-araw ay hindi na mahihirapan. Makikilala ka sa area bilang someone na nagbibigay ng convenient na serbisyo. Pwede mo itong palakihin sa paglipas ng panahon, maglagay ng isa pang machine sa ibang bahagi ng barangay. Hindi mo rin kailangang maging tech expert. Basta alam mo paano iset up ang machine at may stable internet, pwede ka nang magsimula. At habang kumikita ka, natututo ka rin sa basics ng small business management, tulad ng record keeping at customer service.
Kung sa TikTok, kumikita ka online gamit ang creativity, sa Piso Wi-Fi naman, kumikita ka offline gamit ang simpleng setup sa community mo. Win-win situation. Kumikita ka, nakakatulong ka, at may natututunan ka pa habang tumatakbo ang negosyo. Ngayon, kung gusto mo naman ng negosyo na pwede mong simulan kahit wala ka pang physical na space at pwede mong gawing online lang gamit ang cellphone mo, ito ang susunod nating paraan. Kung sa Piso Wi-Fi, nakikita mo kung paano kumikita sa community gamit ang simpleng setup, may isa pang paraan para kumita na parehong nakakatulong sa mga tao sa paligid mo. Yung mga araw-araw na kailangan nilang bayaran o top up sa cellphone at digital wallets. Madali itong simulan at tiyak na may market. Kasi halos lahat, bata man o matanda, ay may bayarin na gumagamit ng e-cash. Halos lahat ngayon gumagamit ng GCash, Maya, o iba pang digital wallets. Kaya kapag nag-offer ka ng e-cash top-ups at bills payment, siguradong may customer ka agad. Isipin mo, kapitbahay o estudyante na kailangang magbayad ng kuryente, tubig, internet o load. Pwede silang bumili sa'yo ng mabilis at convenient. Para kang bayad center sa bahay. At makakatulong ka rin sa mga matatanda o sa mga hindi marunong magbayad online. Mas mapapadali para sa kanila at kikita ka pa. Low startup cost. Kadalasan, kailangan mo lang na maliit na puhunan para sa inisyal na balance at transaction fees. Madaling simulan. Wala kang kailangang physical store. Pwede sa bahay o kahit saan. Quick transactions. Kapag may smartphone ka, pwede ka nang mag-serve anytime. Bukod sa convenience, may additional benefits ka rin. Nakakatulong ka sa community, estudyante, kapitbahay at matatanda na hindi na mahihirapan magbayad ng bills. Nakikilala ka sa neighborhood bilang someone na maaasahan sa digital payments and technology. Pwede mo pang i-expand ang serbisyo habang lumalaki ang network mo.
Mas marami kang serbisyo, mas maraming customer, at mas dumadami din ang kita mo. Kahit maliit lang ang kita kada transaction, kapag tuloy-tuloy at consistent, pwede itong maging steady income na pangdagdag sa budget o pang side hustle. Habang lumalaki ang network mo, mas maraming kapitbahay, kakilala at estudyante ang alam na pwedeng bumili sa'yo. Mas dumadami rin ang kita at mas lumalakas ang reputasyon mo sa community. Kung sa digital services kumikita ka gamit ang cellphone at nakakatulong ka sa community, ang susunod naman nating ideya ay para sa mga physical na pangangailangan ng kapitbahay at estudyante. Isang maliit na negosyo na swak sa community mo at pwede mong palakihin sa long term. Kung sa e-cash at bills payment, nakakatulong ka sa mga kapitbahay na magbayad ng utilities, load at online services, eto namang isang negosyo na laging may demand, lalo na kung maraming estudyante o office worker sa paligid mo. Hindi lahat ng bahay may printer or photocopy machine. Kaya kapag meron ka nito, siguradong ikaw ang tatakbuhan. Printing and photocopy services. May mga estudyante na may deadline bukas. Walang printer sa bahay o kaya empleyado na kailangang mag-submit ng form sa office. Imbis na lumayo pa sila, lalapit sila agad sa'yo kung meron kang printing at photocopy service. Puhunan, printer at photocopy machine. 5,000 to 15,000 depende sa brand at quality. Ink at bond paper. Pwede kang magsimula kahit maliit lang ang space, kahit sa sala o maliit na pwesto sa tapat ng bahay. Kita at benepisyo. Printing, 5 pesos pataas per page. Photocopy, 2 to 3 pesos per page. Laging may demand dahil sa assignments, reports, IDs, forms, at projects. Magagamit mo rin personally lalo na kung may anak kang estudyante. Hindi mo na kailangang gumastos pa sa labas para sa school requirements. Bukod sa kita, may dagdag pang benefits. Extra service. Pwede kang magdagdag ng scanning, laminating, picture printing, o resume layout para mas kompleto ang services mo.
Madaling i-combine. Kung may piso wifi business ka na, pwede mong pagsabayin habang may nagpiprint, may naglo-load ng internet. Community impact. Magiging suki ka ng mga estudyante at mga nanay na kailangan ng requirements para sa school ng anak nila. Ang maganda rito, kahit maliit ang puhunan, long term ang balik. Habang lumalaki ang demand, pwede mong dagdagan ng mas advanced printer o mas maraming machines para sa mas mabilis na serbisyo. Ngayon, kung sa printing business ay kumikita ka sa physical needs ng tao, sa susunod naman, isang negosyo na kakaiba, low maintenance at pangmatagalan na pwede mong simulan. Kung sa printing business ay nakakatulong ka sa mga estudyante at kapitbahay, ngayon naman punta tayo sa isang food-based na negosyo. Simple, basic need at pang long term. Itlog. At ang sikreto? Ready to lay chickens. Ready to lay chicken business. Ito ang isa sa pinaka-stable na produkto sa bansa. Mula umaga hanggang gabi, laging may demand. Ibig sabihin, hindi mo kailangang mag-alala kung may bibili ba dahil siguradong mauubos lagi ang stock mo. Kaya kung naghahanap ka ng negosyong praktikal, pangmatagalan, at siguradong may market, swak na swak dito ang RTL Chickens. Kita. Kung may 40 itlog ka kada araw at tig 7 pesos mo binibenta, nasa 8,000 pesos ang kita mo buwan-buwan. Ibawas ang gastos sa feeds at vitamins, 3,000 to 4,000 pesos. Netong pumapasok sa'yo ay nasa 4,000 to 5,000 buwan-buwan. Pros. Laging may market, lahat kumakain ng fresh eggs. Stable demand, pangbahay, karinderya, bakery. Madaling ibenta dahil consumable at daily needs. Mas gusto ng tao ang fresh eggs kaysa matagal nang nakaimbak sa palengke. Negosyong tumutubo habang natututo ka sa animal care.
Cons: may inisyal na kapital para sa manok, battery cage at feeds. Kailangan ng regular na oras sa pagpapakain at pag-check ng health ng manok. Sensitive sa klima. Kailangan ng maayos na bentilasyon at proteksyon laban sa sobrang init o lamig. May challenge sa waste disposal dahil sa dumi ng manok, kaya kailangan ng tamang sistema para hindi magdulot ng amoy o problema sa kapitbahay. Return of investment. Karaniwan, ang puhunan ay bumabalik sa loob ng 6 hanggang 8 buwan. Pagkatapos nun, halos puro kita na mula sa mga itlog. Kung gusto mo ng negosyong may long-term potential, tumutulong sa pagkain ng pamilya at steady ang demand, sulit ang pag-invest sa RTL chicken business. Yan ang 5 paraan para kumita ng extra income kahit maliit lang ang puhunan. Piliin mo yung swak sa'yo at simulan mo na ngayon. Kahit maliit, basta tuloy-tuloy, lalaki din yan. Tandaan, ang tunay na puhunan ay hindi pera, kundi sipag, tiyaga at diskarte. Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapang practical na money tips.